Ano?
Video.
Video? Bakit?
Papa yan o.
Sino ba yan?
Ikaw.
Ikaw. Ayan, sino ba yan?
Ako.
Ikaw ba yan? Di mo yata ikaw yan eh. Anong pangalan yan?
Bako.
Ano bang pangalan yan?
Bako!
Boko ano?
Bako. Boko just Nathan.
Ay, yun ba pangalan mo? Galing ah. Matulog ka na kaya, gabi na eh.
Hindi. Jaketan mo muna ako.
Jajakitan pa kita? Bakit kita jajakitan?
Para kasi. Para kasi matulog na ako.
Oo, talaga?
Oo.
Pag ginakitan ba kita, matutulog ka na?
Sa labas ng school nangyari.
Ha?
Aray.
Hoy. Hoy. Hoy, dito ka, hoy. Nag-usap pa tayo. Hoy. Dito ka. Hoy, dito ka na, dali na.
Ha?
Sumagot ka kasi.
Ini-interview daw ng ABS-CBN Bacolod.
Ay. Hey.
Nakangiti-ngiti pa.
Magja-jacket na nga ako!
No, magja-jacket ka na. Bakit ka magja-jacket?
Oo. Ha?
Bakit ka magja-jacket?
Gabi na eh.
Oh. Bakit paggabi, ano ba gagawin mo?
Hindi ko alam.
Matutulog ka na ba paggabi?
Mamaya pa, mamaya pa pagtulog mo.
Bakit?
Kasi,
Kailangan pa ba pagtutulog ka, matutulog din ako?
oh,
Ba't sasabay ka pa sa akin? Di ba pwedeng mauna ka?
hindi pwede.
Bakit hindi pwede?
Kasi, pangit mo.
Pangit ako?
Oh, hindi ka pa nagpapagupit.
Sigurado ka, pangit ako?
Oh, hindi.
Sino kamukha mo?
Papa.
Oh, si Papa pala kamukha mo. Oh. Tapos, pangit ako?
Oh!
Alam mo, galing.